Hi mga ka-bakers! Kumusta kayo? Ngayon naman ay gagawa tayo ng buttered mocha mamon at twelve pieces po ito. Handa na ba kayo? Ang mga kailangan na sangkap ay egg white limang piraso, cream of tartar one half teaspoon, asukal seventy-five grams, egg yolk limang piraso, fresh milk one half cup, melted butter one half cup, asukal seventy-five grams, asin one half teaspoon, cake flour one eighty grams, baking powder one tablespoon, at dalawang coffee stick. Sa ating mixer bowl ay ilagay na natin ang ating gatas, egg yolk limang piraso, baking powder, asukal, asin, dalawang maliit na stick ng coffee. Haluin muna natin hanggang sa magsama-sama ng mga ingredients na inilagay natin dito. Pagkatapos naman ay atin ang ilagay ang ating cake flour na one eighty grams. At kapag nga pala nilalagay natin siya ay kailangan nga po pala na ito ay nakasala o sinasala para po maiwasan ang pamumuo. Mga ka-bakers, nakalimutan ko pong sabihin na nailagay ko na rin po pala dito ang asin. Pagkatapos naman ito ay atin ulit siyang haluin hanggang sa magsama-sama na ng tuluyan ang mga ingredients o sangkap na inilagay natin dito. Pagkatapos naman haluin ay atin ang kuhanin ng ating hand mixer at atin na siyang i-mix. Yan. Yan na po mga ka-bakers, minimix na po natin siya hanggang po sa makuha na natin ang texture na gusto natin at ang ating consistency na hinahanap. Yan. Kailangan po ay malapot po siya at hindi po siya malabnaw, wala po siyang buo-buo at higit sa lahat eh ganito po ang kanyang itsura na parang perfect na. At dahil tapos na nga tayo mga ka-bakers ay atin muna siyang iset aside at gawin na po natin ang ikalawa. At syempre sa ating mixer bowl ay kailangan natin ilagay ang ating egg white. Pagkatapos naman ay ang cream of tartar. At syempre atin na po muna siyang paandarin hanggang po sa medyo umalsa na po ito. At dahil medyo umalsa na po siya ay atin na pong ilagay ang ating asukal ng dahan-dahan. Pwede nyo rin naman pong patayin ang ating mixer habang nilalagay ang ating asukal. Uh, o kaya naman po pwede nyo rin pong ilagay habang umaandar ang mixer. Pero please po, dahan-dahan lang po tayo para po walang aksidenteng mangyari. Safety first mga ka-bakers! Paandarin lang po natin ang ating mixer hanggang po sa makuha na natin ang texture o consistency na gusto natin. At ayan na po. Yan na po ang kanyang consistency mga ka-bakers. Siya na po ay fluffy. At pwede na po natin siyang ilagay sa ating first na ginawa.
Ito na po. Kunin na po natin ang ating una nating minix at pagkatapos naman ay atin na pong ilalagay ang ating minixer kanina. Yan. Atin na po itong haluin ng haluin hanggang po sa magsama-sama na po ang ating mga minix kanina. Ngayon naman ay ilalagay na natin ang ating melted butter. Haluin lang din po natin ito ng haluin. Yan. At kailangan po sa paghahalo ay isang direksyon lamang po siya mga ka-bakers. Pagkatapos naman po nito ay kailangan na nating mag-ready ng ating mga molde na may paper cup. At atin na po siyang ilagay sa ating mga molde. twelve pieces po lahat ng mga ito. At yung ginamit po namin na takalan dito ay ang one half cup. Pero nasa sa inyo na rin naman po yun mga ka-bakers kung gaano po kadami ang inyong ilalagay. At dahil tapos na tayo, ilalagay na natin siya sa ating oven. Ayan na po siya mga ka-bakers. Ang oven temperature nga po pala is one seventy sa taas, two hundred naman sa baba at ang baking time is twenty minutes. Eto na nga mga ka-bakers, pagkagaling niya sa oven at ito na po ang kanyang itsura. Yan, napaka-fluffy, napakasarap, napaka-demure, napaka-hot, at higit sa lahat, yummy pa! Eto na po siya kapag malamig na mga ka-bakers. Yan, fluffy pa rin po siya. At sobrang chubby niya po. Ang sarap-sarap niyang kainin. <laughs> Guilty naman po ako dun mga ka-bakers. Hindi talaga ako maglalay. At alam niyo po ba mga ka-bakers kung anong mas masarap dito? Kapag nilagyan na natin ito ng cheese. At ito na po ang ating finished product mga ka-bakers. May cheese na po siya. Yan, sobrang sarap po talaga nito. Mabentang mabenta sa mga bata. Mabentang mabenta na, na rin sa mga young at hearts. At sa mga cheese lovers dyan. Meron bang mga cheese lovers sa atin mga ka-bakers bukod sa akin? <laughs> Sana marami tayo. So eto na nga mga ka-bakers, kitang-kita naman natin kung gaano siya kasarap, kalinamnam, ka-fluffy, at higit sa lahat eh, parang ang elegant tsaka ang demure talaga ng mamon na ito. Hindi ko talaga alam kung bakit o talagang sa mata ko ay parang nag-heart-heart lang <laughs> talaga siya. <laughs> Anyways mga ka-bakers, gusto ko lang pong pa- pasalamatan kayong lahat sa mga silent viewers natin, sa mga likers, commenters. Maraming, maraming, maraming salamat po. At mabilis po tayong um, lumalaki ang ating community ay mabilis lumaki. Gusto ko lang po kayong pasalamatan lahat.
Sa kanila Ma'am Greenie, sa kanila Ma'am Elvira, sa lahat, lahat, lahat po. Sa kay Sir Bobby, kay Madam Nitz, kay Katoy, at sa mga hindi ko po nababanggit, maraming maraming salamat po. <laughs> Nakalimutan ko po kasing isulat lahat ng mga pangalan nyo. Basta lahat po kayo na-appreciate namin. Maraming maraming salamat po. At higit sa lahat, eh, God bless po sa atin. So, eto na nga po ang ating food for the soul ngayong umaga. Mateo twenty-five, ang paghukom. Sa maluwalhating pagdating ng Anak ng Tao kasama ang lahat ng mga anghel, uupo siya sa kanyang trono ng kaluwalhatian. Titipunin sa harapan niya ang lahat ng mga bansa at sila'y kanyang pagbubuklod-buklorin, tulad ng ginagawa ng mga pastol sa mga tupa at mga kambing. Ilala- ilalagay niya sa kanyang kanan ang mga tupa at sa kaliwa naman ang mga kambing. Kaya't sasabihin ng hari sa mga nasa kanan niya, "Halikayo mga pinagpala ng aking ama, pumasok kayo at tanggapin sa ang kahariang inihanda para sa inyo mula pa ng likhain ng daigdig. Sapagkat ako'y nagugutom at ako'y inyong pinakain. Ako'y nauuhaw at ako'y inyong pinainom. Ako'y isang dayuhan at inyong pinatuloy. Ako'y hubad at ako'y inyong dinamitan. Nagkasakit at inyong dinalaw. Nabilanggo at inyong pinuntahan." Sasagot ang mga matuwid, "Panginoon, kailan po namin kayo nakitang nagutom at aming pinakain, o nauhaw at aming pinainom? Kailan po kayo naging dayuhan at aming pinatuloy, o kayo'y hub-, o kaya'y hubad at aming dinamitan? At kailan po namin kayo nakitang nagkasakit o nabilanggo at kayo'y aming dinalaw?" Sasabihin ng hari, "Tandaan ninyo nang gawin ninyo ito sa pinakahamak sa mga kapatid kong ito at sa ay sa akin ninyo ito ginawa." Mga kapatid, mga ka-bakers, lagi po tayong matutong magbigay sa ating kapwa. Mapamaliit man po yan na bagay o malaki, dapat eh, lagi po tayong bukas, bukas po ang ating palad na magbigay. Hindi naman sa abot ng sobra-sobra na, kundi lagi po nating panatilihing magbigay sa kapwa. Hindi dahil sa tayo ay nagyayabang, kundi ang isipin po natin, ang binibigay natin ay ibinibigay natin para sa Diyos. Dahil ang tao mapagbigay ay bibigyan din ng Panginoon. Gusto ng ating Panginoon na tayo ay maging cheerful giver at maging bukas palad sa ating kapwa.
Yung mga ganon. Palagi pa tinatandaan mga ka-bakers na kahit na ano pong mangyari sa mundong ito, nandiyan lamang po ang Panginoon para sa atin. At pag nagbibigay tayo, isipin natin na nagbibigay tayo sa Diyos. Dahil nakasulat nga dito na yung mga kapatid natin na binibigyan, eh parang si Lord na rin ang binibigyan natin. Okay po mga ka-bakers, yun lamang po at maraming salamat. Mahal na mahal po namin kayo. Ito na lang muna ako. Bye muna at God bless.